Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang pagbuo ng Big 3 ng Dallas Mavericks para sa 2024-2025 NBA season. Alamin natin kung paano ang mga bituin na sina Luka Doncic, Kyrie Irving at Klay Thompson ay nagbigay ng bagong pag-asa sa mga tagahanga ng Mavericks. At kung ano ang mga asam na tagumpay na maaring dumating para sa koponan ng Dallas Mavericks. Pagsisimula ng Big 3. Pagkatapos ng kanilang pagkatalo sa 2024 NBA Finals laban sa Boston Celtics, naging malinaw para sa Mavericks na kulang sila ng isang star player upang makamit ang tagumpay. Kaya naman, nagpasya ang koponan na isama si Klay Thompson mula sa Golden State Warriors sa isang sign-in trade deal. Ang pagdating ni Thompson ay nagbigay ng bagong enerhiya at sigla sa buong Dallas na higit pang nagpatibay sa kanilang lineup. Ang kahalagahan ng Big 3. Ang pagkakaroon ng tatlong bituin sa court ay nagbigay ng malaking bentahe sa Mavericks laban sa kanilang mga kalaban. Pinihayag ni Irving na ang pagkakaroon ng isang Big 3 ay nagbigay din sa mga pananaw ng koponan bilang isang title contenders. Sinabi niya na ang pagdating ni Thompson, sila ay naging mas matatag at nagkaroon ng karanasang kinakailangan sa hamon na nais nilang tahakin. Pag-alis ni Thompson patungo sa Mavericks, meron nang inaasahang pagbabago sa laro ng koponan. Ang kanyang napakagandang abilidad sa pag-shoot at karanasan sa mga malalaking laban ay tiyak na makakatulong sa Mavericks na makabalik sa mga finals. Ayon yun kay Irving, ang pagdating ni Thompson ay nagbigay ng pagkakataon sa kanilang muling mangarap na mas mataas at posibleng makamit ang kanilang pinapangarap na titulo. Pagsasama ng mga All-Star. Sa wakas, ang pagsasanib ng tatlong star player na ito ay hindi lamang tungkol sa talento kundi pati na rin sa pagkakaisa at tiwala sa isa't isa. Ang kumpiyansa na ipinaparating ng Mavericks mula sa kanilang mga nakaraang laban ay patuloy na lumalago, na pinapatingkad ng kanilang kakayahan upang makuha ang tagumpay na nagmumula sa kanilang teamwork at disiplina. Sa kabuuan, ang Big 3 ng Dallas Mavericks na sina Luka Doncic, Kyrie Irving at Klay Thompson ay nagbigay ng pag-asa at bagong pananaw para sa mga tagahanga. Ang maasam-asam na tagumpay ay tila nasa kanilang mga kamay. Abangan natin o ano ang magiging resulta sa kanilang pagsasanib sa darating na season. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at kung bago lang po kayo sa aming channel, paki-like, subscribe na po kayo at i-share nyo na rin po at i-follow nyo na rin po ang aming Facebook page at YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo at God bless all po.